Wala po ba kayo sa shoutout mga kaibigan niya?
Oh, mga kaibigan, buddy, mga ano natin dyan. Okay na yung mga baril natin. Ah, dali natin yung mga baril dito. Dahil si boss, magaling talaga. <laughs> Bilib na ako dito, maraming maggagawa sa atin. Mga <laughs> haka-haka lang. Dito talaga pinapakita.
Okay. Ano ba yung ginagawa mo?
Tingnan natin kung madadali, nadali. Eh, <clears throat> hindi ko po, parang... Dapat pala, ginalaw na rin natin to eh.
Alin?
Hindi, test fire muna natin to. Tingnan natin kung wala nang singaw bago natin to gawin.
Ba't ano ba problema niyo mas na yan?
Eh, gawa kahapon, sira rin kahapon. <laughs> Ah, boss, gawa kahapon, sira rin kahapon.
Oo.
Hindi nagamit.
Nawawala akong gana eh. Pag...
Ay, boss, parang nadali ko.
Mukha nadali ah.
Ay, sus, salamat eh.
Tumunog eh. Ay, may sira din eh. Sa tingnan mo muna yung singaw rin eh, tsaka din eh.
Saan?
Yung problema ng baril dito. Pero may sumisingaw pa rin din eh.
Oh, yung guma siguro na yun.
Ay, ano, oh, sige, sige, lagay ilog ng tubig.
Hindi.
Parang problema, ito na lang problema.
Galing yun yung mga...
Okay to, okay to. Okay.
Alin alin?
Boss, titingnan natin, lulubog sa tubig.
Oo.
Tingnan mo.
Turo, turo, turo.
Kung walang singaw dito at walang singaw dito, may singaw dito, di ayos na yung baril.
Okay.
Kasi yung ginawa natin, okay na.
Oo, di.
Okay, yung harap wala. Okay, wala rin yung puwit. Ito na. Yun lang, di abot.
Inihaw natin.
Oh, nasa timba. Oo.
Boss, napakasarap nun. Kasi malinis yung tubig. Ano balita?
Okay. Ito lang, ito lang.
Good news ba?
Good news, ito lang.
Ah, sabi ko, pag ito problema, gawa na yung baril. Kasi hindi naman natin ginagawa ito. Kung ginawa natin, di ala na problema. Tsaka natin ngayon gagawin. Ayos.
Wala po ba kayo sa shoutout ngayon, kuya? Wala po ba kayo sa shoutout, mga kaibigan niya?
Oh, mga kaibigan, buddy, mga ano natin dyan. Okay na yung mga baril natin. Ah, dali natin yung mga baril dito. Dahil si boss, magaling talaga. <laughs> Bilib na ako dito, maraming maggagawa sa atin. Mga <laughs> haka-haka lang. Dito talaga pinapakita.
Okay. Ano?
Testingin nga natin.
Yan, putok na oh.
Gaano ba kalakas? Oh, napakalakas pala.
Hmm?
Hmm. Ang lakas eh. Hmm. Wala nang hangin. Tumatakas kasi rin sa isa. Yun ang huwag mong pababayaan, boss. Masisira yung baril mo.
Pag walang hangin.
Walang hangin. Dapat bilang mo siya. Kung ilang putok. Magsanay ka sa tunog ng baril. Para hindi siya sirain.
Ako, basta nakapito na, karga na. Walo, ganyan.
Ayan, ganun. Pag ang nilagay sa iyo ay yung patong na firing pin, nako po, bibitaw yan pagka naubos ng hangin. Eh, rin yung nilagay ko sa iyo, ay, hindi bibitaw rin. Parang gagambari na kaganon eh.
Hmm, nakasapot.
Pit nakapit.
Sad.
Para matibay.
Pa yung paggagawa niya. Ikaw talagang pinapaliwanag mo sa lahat ng customer mo lahat.
Hmm, hindi kasi kaya ko.
Siya hindi. Basta pinagawa mo doon, iwanan mo. Hindi niya pinapakita.
Takot silang magaya.
Pagdating, oh, eh ano lang siya, ay,
Lagay ka ng bago. Eh sa akin, puro bago ilalagay sa'yo. Kita mo, puro bago lahat. Kasi ako rin ang mamumroblema nun eh. Eh papa, hindi ba ako nahiyang babalik kay layo-layo mo?
layo-layo.
Dapat eh, huwag mo na video to sir.
Puntang credit talaga ako. Ay, hindi ako man nakakatulog ganyan pag nasisira yung mga gamit ko ako. Ah, kaya pagdating ko yan, punas, tingnan. Pag uh, isang linggo di ko na pinapaputok ko tapos karga. Yan.
Masyado malaki rin zero one zero eh. Ay, one one one. Hindi kaya galing lagi dumi dito. Ano ba rin? Mm. Lakas, boss. Pang-apat na putok lang to. Pagkapuputok na sa sobra sa apat, boss. Para lagi matindi putok.
Oo.
So ngayon, pinaputok natin ng dalawa, paputokin natin para maganda. Kasi marami na itinapon na hangin eh. Lakas oh.
Hmm?
Sa dalawang pusok na ito, kung sablay yung gawa ko, ah, sisingaw to. Sige, lubog mo. Pati ito kailangan makita.
Hmm.
Kasi
Okay, back again. Mm-hmm. Mm, wala yung harap. Ditong ano, gitna.
Wala din. Ano to? Ah, hangin. Ano lang? Stuck na hangin. Hmm, stuck na hangin nga lang yan. Gawa na. Gawa na.
Wala na, oh.
Wala na.
Yun lang.
Sa ano, bili, pagbili mo ko, oh, ayan, pagbili mo pa ako isang ganyan, ito sa isa.
Ano ba, sulit ba?
Ah.
Ah, sige mo.
Tapos, magkano ba yung ano mo, yung pasundot tren? Ah, kasi yung mahaba, bunga, nasasabit, kung saan saan ako sumusunod.
Ah, meron. Eh, oh, ano yan, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm.
Set,
Dalas na yan.
Mm, sumasabit, minsan nawala, hindi ko alam kung anong panundot ko.
i-record mo sa...
<laughs> Then, sumabit sa kahoy.
Ah, ganyan, nawawala rin din ako dati, kaya pinalitan ko eh. Set, i-record mo yung mga babayaran ni boss dito. Para sa overhaul tapos yung mga pyesa na ano.
Mm. Be.